Takpan na nato mga katiil mga piso. Ay, abtik kayo. Pila ni kabuk? two, four, six, eight, ten, two, four, six, eight, ten. twenty-two na din. twenty-three na din. Namatay ang isa. twenty-two na lang. twenty-three na din. Namatian ang isa. Eh, bali na po to. Oh. Tulok ay ay tulo na sila kabuk inahan ana, pero kanang isa ra akong gipadala para ang katong duha mangitlog na pud sila sa naman. Ana na diskarte. Dali mo sana yung manok ba. Oh, kana lang, God bless.